Nung una kitang makita, ako'y natulala. Maging ang oras ay wari ko'y tumigil. Di ko alam ngunit batid kong ikaw ay aking sinisinta. Mula nang una kitang makita, di na ako mapakali. Gusto kong lagi kang nakikita, ang iyong mata, lalo't higit ang matamis mong ngiti. Nang magkaroon ng pagkakataon na sa'yo ay mapalapit, walang sandaling sinayang, kahit nasaan ka, naroon ako. Kung saan ka nariyan. Ngunit sinta, bakit di ka na nagpakita? Ba't di mo ko kayang ipaglaban sa iyong magulang? Siguro'y di mo talaga ako mahal. Hanggang isang araw, nalaman ko na lang ay pinagkasundo ka na pala sa iba. Masakit para sa akin ang isiping hindi na kita ulit makakapiling. Ngunit, dala ng pagmamahal at pag-ibig ko sa'yo, kahit napakadelikado, pinilit kong bawiin ka. At salamat dahil patuloy mo pa rin akong pinili. Dahil alam ko at alam natin pareho na walang makakahadlang sa pagmamahalan natin dalawa. Tayo lamang ang hanggang sa dulo. Ikaw at ako lamang, wala nang iba.
Di na kayang ipagwalang bahala.